So guys, yan, kain tayo. Ito ang prepare ko yung ulam for today. Yan. Tapos naman ako ng mangga. Tapos sausawan. Tapos gulay. Yan. one point five. Ha? Hindi ah. Hindi ako naka-live. Hindi nga oh. one point five po, Ate Day. Para masarap na masarap ang aming kain for today. Malamig na malamig na one point five. Ayun na. Ang one point five. Sarap nito. Sarap. Let's go. Yan ho. Sobrang init pa uwi sa amin. Bumili lang ako ng Coke para masarap yung aking kain for today. Yan. Yan o, ba't baro pa ako. Sobrang init. Grabe. Nakabili na ng Coke. Lakad na naman. Init. Is kakain ng kami for today. Yan na. Yan yung pagkain. Yan. Bumili nga pala ako ng para masarap yung aming pagkain. Coke, isda, mangga, sausawan, gulay. Tama-tama sa amin yan. Kung masarap niyan, magkakamay ka ngayon. Pag ikay kakain. Kaya suwabe-suwabe.
Ayan na oh, nagkargahan.
Yan.
Ikaw ba'y tumae at tikin?
Nasaan na? Andeng! Let's go na. Kakain na tayo. Nandiyan na yung ano ko. Sabay na kami kakain. Let's go. Kakain na.
Akong tuma.
Okay. Let's go.
Naka-video pala.
Okay. Let's go eat. Let's go eat. Let's go eat. Ayan. Labas na siya. Oh, gutom na, gutom na. Okay. Let's go. Kain na tayo. Ayan. Up. Up. Bless, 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 bless. Okay. Okay. Kain na tayo. Ah. Yan guys. Kakain namin.
Doon kasi mo halimbawa ng Diyos.
Hmm?
Mm. Baby, kain ka mabuti ha. Oh. Daming kain. Oh. Mm. Sarap yan, oh. Tapos magkakamay ka.
Ano?
Mm. Kain mabuti. Mm. Hello. Mm.